Isang bagong virus ang mahigpit na binabantayan.
We start tonight's fine print from India. The southern
Been an outbreak of the deadly Nipah virus in the
Gaano nga ba kalala ang Nipah virus? Mas malala ba ito sa coronavirus na naranasan natin noon? So tara kapatid, alamin natin ang isang sakit na kinakatakutan ngayon. Pero bago yan ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. So tara, simulan na natin. Nipah virus. Isang klase ng virus na kapag tumama sa isang tao ay maaaring mamatay. Katulad ng coronavirus, mabilis din itong maipasa sa mga tao. Sa katunayan sa India, kung saan ito nagmula, ilan sa mga bayan doon ay totally lockdown na dahil sa paglaganap ng sakit na ito. At ilan sa mga taong naninirahan doon ay tinamaan na ng Nipah virus at dalawa na ang tinatayang namatay. Hindi na bago ang Nipah virus dahil noong nineteen ninety-eight, unang lumaganap ang sakit na ito sa Malaysia na nagmula naman sa mga pig farmers. Pero simula noon wala nang naibalitang may sakit o nagkasakit pa ng Nipah virus sa Malaysia. Lumaganap din ito sa Bangladesh noong two thousand one at halos taon-taon may Nipah virus na nakikita dito. Bukod dyan, nakita din ang sakit na ito sa silangang India. Tulad nga ng sabi ko kanina, ang Nipah virus ay nagmula sa Malaysia noong nineteen ninety-eight. Mayroong mga pag-aaral na ginawa tungkol sa virus at napag-alaman nila na nagmula ito sa paniki o sa fruit bats na nagkaroon ng kontak sa baboy dahilan para mabuo ang Nipah virus. Ang mga taong malapit sa mga hayop na nabanggit ay malaki ang posibilidad na magkaroon ng Nipah virus sa katawan at pwede nila itong maipasa sa mga taong nakakasalamuha nila. Ang mga paniki ay sinasabing natural na nagtataglay ng Nipah virus, subalit hindi lahat ng paniki ay mayroon nito. Ang virus ay matatagpuan sa dugo, laway at dumi ng mga infected na paniki. Ito ay maaaring maipasa sa mga tao sa pamamagitan ng pangkaraniwang pakikisalamuha sa mga hayop na may taglay ng sakit na ito. At kung sakaling maipasa naman ito sa mga tao, makakaranas ng lagnat, sakit sa ulo, pagsusuka, pagtatae, pagkaantok, problema sa paningin at neurologic symptoms.
Uulitin ko, sa mga taong tinamaan ng Nipah virus, ito ay maaaring makaramdam ng mga sintomas tulad ng lagnat, sakit sa ulo, sakit ng kalamnan, pagsusuka, masakit na lalamunan. Maaaring sumunod dito ang pagkahilo, antok at pagbabago ng katawan at mga palatandaan ng neurological na problema na nagpapahiwatig ng acute encephalitis. May mga tao din na nagkakaroon ng pneumonia at malubhang problema sa paghinga, kabilang na ang acute respiratory distress. Sa mga malubhang tinamaan ng Nipah virus, ito ay maaaring makaranas ng seizure. Ang pagka-infect sa Nipah virus ay maaaring umabot ng four to fourteen days. May mga na-record pa nga na umabot ng forty-five days. Sinasabing ang ilang mga taong nakasurvive sa Nipah virus ay hindi talaga naging fully recover dahil minsan may mga naiiwang sakit sa kanilang katawan tulad ng seizure disorder at pagbabago ng personalidad. Nakakamatay ba ang Nipah virus? Oo kapatid, tinatayang nasa forty hanggang seventy-five percent ang kaso ng pagkamatay ng Nipah virus. May vaccine ba o gamot sa Nipah virus? Sa katunayan kapatid, nakakalungkot mang sabihin, ngunit wala. Tama ka ng pagkakarinig, wala pa ring lunas laban sa Nipah virus. Sa kasalukuyan, wala pang gamot o bakuna para sa impeksyon ng Nipah virus. Pero inaaral na ito ng W H O o World Health Organization bilang isang priority na sakit. Ang W H O researcher ay gumagawa na ng blueprint para malabanan ang Nipah virus. Ano ang mas malalang sakit, Nipah o Corona? Para sa akin ay Corona dahil halos humigit kumulang seven million ang taong nawala ng buhay dahil sa sakit na ito at ilang taon tayong na-lockdown dahil dito. Pero kapatid, parehas lang naman silang sakit, kaya't kung maaari ay mag-iingat ang lahat dahil sa panahon ngayon, mahirap ang may nararamdaman. Sa ngayon nga makikita o mapapanood natin sa mga balita na kung saan ang ilang mga lugar sa India ay nag-lockdown na dahil sa paglaganap ng Nipah virus at tinatayang nasa dalawa na ang namatay. Pinag-iingat ang lahat ng tao, hindi lang sa India kundi sa buong mundo dahil nga sa wala pang lunas ang sakit na ito. Sa ngayon kapatid, nakita mo na ang Nipah virus at kung anong maaaring magawa nito sa mga tao. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win Y T. Maraming maraming salamat sa pakikinig mo. I'm out.